Nasabi mo sa saging na yan?
Ah, saging. Ito klase ng saba ito na
Teka muna. <laughs> Neng, sandali ha, may ano diyan, baka ikay madulas.
one of the only in the Philippines.
Mainit.
Yan. Kagaya ng touch.
Buksan mo ilaw.
Pang YouTube.
Ang Pilipinas ay sagana sa mga magagandang bagay na wala sa ibang lugar.
Oh, di ba?
Nagpala kami ng masasarap na prutas. Para bang nung maglalang ang Diyos, malapit siya sa Pilipinas. Naglala, naglalang siya ng mga bagay-bagay at mga halamang pagkain naming mga tao. Ay mukhang siya nandoon sa Pilipinas. At pinasabog niya ang napakasasarap na mga prutas.
Ano?
Basta iba't ibang klaseng banana. Ay, hindi pa. At itong klase ng banana ay ito ay tinatawag na saba.
Sa Pilipinas lang makikita.
Ang saba, sa Pilipinas lang meron ito. And, uh, oo,
Sa Pilipinas lang ba?
Oo.
wala nito. Kaya dapat dito meron ka mabibili sa market, mga galing India.
Ay, ang ibig mo sabihin, inila, ini, inilalagay yan kahit hindi mainit ang mantika?
But then there's not nothing. This is unique to us. Oo, iinit na rin yan.
Hindi nga, gusto ko malaman, ini, i, bago uminit ang mantika, pwede mo na ilagay.
Pwede, pwede na. Kasi mabilis naman yan iinit kasi ma- maunti ang mantika. Pagka marami ang mantika, yung mga ganyan, pinapainit muna naturally. Pero ito, iinit yan kagad. At para kumapit yung mga yun, tsaka kuma...
Hindi, sa... Ay, ito, hindi mo man lang mo pinagtatanggal yung mga yon.
Hindi ate, kakapit yan.
Ano yan?
Sugar yan eh.
Ay, luma nga yun eh.
No, huwag mo nang tanggalin yan. Yan, ay, yan ang pangangapitan natin ng bago.
O, tapos lalagay mo pa uli ng tubig. Ano, ano, hindi tubig lang.
Ha? Ate, tubig naman.
Hindi tubig. Ano yung...
Two, four, six. Ay, sobrang dalawa. <laughs>
O, akin ang isa, tatlo ang akin. Hati na lang kayo sa isa.
Tatlo kanya. Tagatlo kayo. Pwede na akong dalawa. Ako naman ay mapagpalabi.
O, yan na. Hindi, yung asukal, kailan mo ilalagay ang asukal?
Ay, mamaya pagka ano. Kasi napaaga yung asukal natin kaya na-coat siya ng ano eh. Kaya sa na-coat ng mga asukal na.
Pag kumukulo na, saka, okay.
Oo.
O, nagtitinda kasi ako niyan sa ng banana kayo sa Pilipinas eh.
Ha? Ha? Ah, siya nga.
Oo. Teka lang ha, sandali. <laughs> Nasaan yung aking ano, telepono?
Oh, <laughs> magre-
Hindi. <laughs>
Hindi pang YouTube naman to eh. Hindi naman pang ano. Ba? Mahaba ito eh. Ano yan? Yung akin? Dito pala ako nag-upload ah.
Sabihin mo.
Sabi mo yan. Ah, at ay, naku na, oo, na, na-distract kasi ni Ateng.
Ituloy mo ang kwento mo, Lola.
Ateng, huwag kang nagdi-distract at kami nag-vlog. <laughs> No ka ba naman?
Vlog ni Ate Arlene.
Oo, at, and then, indeed, itong saba, ang saba na to, you can eat it raw or you, it, it's best when it's cooked. Oh, so, we, we as Filipino or creative people, nag-create kami ng maraming klaseng mga ah, luto ng saba. Meron kaming tinawag na kiligid, kinalingking. Alam mo yung kinalingking? Yung hiniwa-hiwa mo siya, tapos pinagsama-sama siya may may, may harina.
Hindi.
Tapos ipupu maruya.
Maruya yun.
Yeah, kinalingking sa amin yun.
Yeah. Ah, kinalingking yung maruya.
<laughs>
Para pala kinakaringking.
Pwede rin siyang, pwede rin siyang ilaga lang.
Hindi ko alam yun. Mm-mm.
Ah, at ito ginagamit ng mga mayayaman pang diet.
Ang pataba kaya yan.
Oh.
May asukal eh.
Sabi, eh hindi, wag banana, eh banana, eh tayo naman.
May mantika pa. Halika, sandali, sandali. Hanapin ko nga.
Tayo hindi.
Sandali, halika.
Nilaga ang sinasabi kong pan-diet. Ikaw naman, ikaw gusto mo yung banana cue, eh, pwede naman natin ilaga. Diba? Eh, nasabik sa banana cue ang mga ano, di kahit manaba, banana cue ang aming ano, napiling luto. At itong banana cue ay niluluto sa mantika. Pinapainit muna namin ito. At sapagkat kami may tira pang mantika nung nakaraan,
Para tipid-tipid din.
ay matipid-tipid din. Although hindi daw healthy yun, ay bahala na gang. <laughs> Di ba? Ay, tapos, bubulod-budod na natin yan, ah. Sugar.
Para may pang-post ako. YouTube naman to na mahaba. Hindi naman.
Mahirap na, baka mamaya mag-viral. Hindi ka nag-viral sa akin. Matatandaan mo yung kay Gigi, nung nag-viral, sabi niya yun, kasi maraming nanonood mga kaibigan mo.
Oh. Oh.
Sabi ko, meron, meron mga nanonood na hindi naman nagsipag-engage. Nanood pero marami talaga mga followers kung saan saan.
Hindi, ano ko lang kasi sabi ng mga kaibigan ko, huy, nakita kita dun sa ano. Sabi ko, because hindi ko naman sinabing galing sa akin kaya nag-vlog. Sabi, ang sabi ko lang, ang sabi ko lang, ay nga, sabi ng mga kaibigan ko, ano ba masyado ko, masyado ka naman advance. Pinapakita mo na naman ang mga pwede na hindi pwede sa amin gawin.
Sinabi niya na eh. Yeah.
Sige, ituloy mo na yung banana cue na yan.
Aalis ka na, hindi ka ba matatapos?
Gagawa na ako ng sarili ko.
Wisik-wisik lang yung asukal. Tapos,
Kasi, tapos prituhin mo na rin siya.
Tapos, hmm.
Ano, baka kulang yung asukal. Gusto ko yung maraming asukal-asukal.
Ay.
Ang gusto ko di hindi nangingitim. Kasi nauubos yung laman sa loob eh.
Kay,
Ang gusto ko yung ang ang sugar niya ay kumakapit-kapit dun sa ano na parang pagka kinagat mo malutong.
Konti lang.
eto, ganito. Kaya nga ganito ang ginagawa niya.
Eh, kasi yung kahapon ano eh, wala na, wala nang laman yung loob. Naluto na ng sobra.
Oh, ito. Hindi natin ito lulutuin ng sobra, ha? Ang mga customer ay nagre-reklamo. Kaya,
Nautot na naman ako.
ito, oh, ay mabaho ang utot <laughs> Ate ko.
Uy, wag mo isali yan dun. Hindi bale, i-ano mo naman yan eh, i-edit mo naman.
Hindi, ay, bawal ba yun?
Hindi ba, baka mamaya mag-viral, yung pang mag-viral.
Baka viral ng utot. Hindi mo alam.
Kasali na sa buhay natin.
Hindi naman yan paulit, hanggang pautot.
Mm. Okay, tapos, eh, ituloy na ang kwento, Lola.
Ayan, ayan. Nalimutan ko na kasi eh. Si ate eh.
Tungkol yun sa saba.
Si, ah, yung saba, oh.
Isali mo na si Leila de Lima.
<laughs>
O yun, magka-viral yun.
Sino ang mga, sino sa, sa ating gobyerno ang mukhang saba ngayon?
Ay, huwag mo isama yan.
Ha? Ah, hindi.
Mare-restrict ka.
Oh, hindi, hindi.
O sige.
Sige, hindi. Malay ko naman na yung mga restriction na yung mga yan.
Sige, walang kaalam-alam si Lola dyan. Sige, tuloy ang kwento, Lola.
Wala akong ano. Oh, ayan. So, it, halfway na tayo. Mukhang, ay, you know, may lulutong na siya. Yan ang mga hinahanap mo lulutong. Oh, di ba? Uy. Yan, oh, kumapit na. Kumapit na. Utay-utay na, dahan-dahan na siyang kumakapit ang ating mga, ano, ah, ayan, yan mga, mga kaibigan.
Hindi pala.
Sa London pala may banana cue rin. Ito yung ginawa namin, resulta ng aming uh, pag, uh, pag-aasam ng banana cue.
Right.
Ay, success! Successful naman siya. O, ayan. Request ng isa, maraming asukal, o dinamihan. Success ang mga asukal. Kaya lang ngayon, kung sino suswertehin sa maraming asukal. Yeah. Ganyan.
Cheers!
Cheers! Cheers! Kape tayo! Banana cue sa London! Galing sa Benguet.
Ilocos Sur.
Ilocos Sur. Ang layo, no? Nang pinanggalingan, naglakbay pa siya, papunta pa siya ng Maynila. Tapos, di ba pwede, pwede kayo sa, sa airport ng ano? Subic? Mas malapit. Dapat doon na lang, di ba? Pero nakarating siya.
Bye. Thank you.
Bye.